Yung mga sultanato sa Mindanao ay mayaman sa kasaysayan, nag-ugat bago pa man dumating ang mga Kastila. Narito ang mga pangunahing sultanato at ang kanilang mga nasasakupan. Una, ang Sultanato ng Sulu, itinatag noong 1450 ni Sharif ul Hashim. Saklaw nito ang Sulu Archipelago, kasama ang Basilan at Tawi-Tawi, pati na rin ang bahagi ng Zamboanga at Sabah. Ang kabisera nito ay Jolo at ito ang isa sa pinakamakapangyarihang sultanato nakipagkalakalan sa mga Arabo, Malay at Chino. Susunod ang Sultanato ng Maguindanao na itinatag noong 1515 ni Sharif Kabungsuan. Saklaw nito ang gitnang Mindanao, kabilang ang Cotabato, Maguindanao at Lanao del Sur. Ang kabisera nito ay Buayan, na kalaunan ay naging Inged sa Cotabato City. Kilala ito sa malakas na impluwensya sa rehiyon at bilang karibal ng Sultanato ng Sulu. Mayroon ding Sultanato ng Buayan na naging kaalyado o karibal ng Maguindanao. Matatagpuan ito sa paligid ng Liguasan Marsh at madalas na may ugnayan sa mga lokal na pinuno. Huwag kalimutan ang Sultanato ng Lanao na binubuo ng apat na pangampong, Bayabao, Masiu, Unayan at Baloe. Ang mga ito ay may sariling sistema ng pamahalaan at hindi ganap na nasa ilalim ng Maguindanao. May iba pang mga liderato tulad ng Raja Buayan at Sultanato ng Kabuntalan na nag-ambag sa kasaysayan ng Mindanao. Ang mga sultanatong ito ay patunay ng mayamang kultura at kasaysayan ng mga Muslim sa rehiyon. Gusto bang gumawa ng mapa kung saan matatagpuan ang mga sultanatong ito?